Maayong udto mga kaidol, standby sa ko diri mga kaidol kay init kay sa tanan, magpasilong ko diri mga kaidol. So di ako diri sa may tubigan mga kaidol. Ah, di mga kaidol oh. Dito sa ilang view diri mga kaidol. Ah, mga kaidol. Na diri kang Mama Mary mga kaidol oh. Na kuan. Nara mga kaidol oh. Nara sa ni siya sa may pangpang mga kaidol. So nara mga kaidol. Oh. Nindot ni diri sada kay mga kaidol. Oh. Yan ay Mama Mary diri mga kaidol. Ako ipakita mga kaidol ha. So mo ni nasa dakong bato mga kaidol, gipapilit ra ni siyang iyang kuan mga kaidol. So mo ni area diri dapita mga kaidol. Yan ay siya payag diri mga kaidol. Oh, nani siya sa babaw. Nindot kayo diri mga kaidol oh. Ya bugnaw sad kay naay mga kahoy diri mga kaidol. Oh. So pasilong ko diri mga kaidol. So kita kayo mga kaidol oh. Daplin na siya sa karsada mga kaidol. Karon pa ko ka kuan diri mga kaidol, ka kita ani kay mga kaidol. Ah, naay Mama Mary gibutang diri sa pangpang mga kaidol, kani may kuan kilid sa bato mga kaidol ba. Oh, mo ni akong nakita diri mga kaidol. Ah, mga kaidol oh. Oh. May sa ni pagkabutang diri mga kaidol. Karon pa jud ko ka kita ani diri. So nindot kayo kuan diri mga kaidol oh. Mo ni diri ang Barangay Tubigan ah, mga kaidol. Naabot jud ko diri suroy mga kaidol. So pagkahayahay diri kay mga kaidol diri oh. Kay hangin-hangin kay ba. So salamat kayo sa mayong pag-abot ako diri ba. Ya, okay ra kayo mga kaidol. Hmm, bugnaw kayo mga kaidol. Tanaw niyo mga kaidol oh. May sa pagkabutang ni Mama Mary mga kaidol. So kana lang mga kaidol. Salamat sa pagsuporta sa akong video. Thank you.